Ma naa bay times na like mabugatan mo namo na mga anak kay kanang unsay ni ma-feel once na kanang mag night o mabugatan mo.
Mabugatan.
I hope na kami na inyong mga anak.
Trust.
<laughs> Continue lang og trust namo kay ang amo ra gyud ganahan kay maka pa-proud mi ninyo.
Ay, kamo.
<laughs> Kami po ang Arcuino family. Tara po, kain po tayo. Amen.
Amen.
Amen. Kumusta, Koy?
<laughs>
Ha?
Thank you.
Gutom.
Ay, kinauli ka.
Kan sa Cebu.
Oh.
Oh, kay na may anniversary program sa at
Agi, kuan ka? Ipatabang ka sa I N C P C?
dili <laughs> pa pa performer pa performon ta.
Performer yan. Mm-mm.
Ah, ikaw part, kumusta mang inyong ensayo? Okay nang inyong uniforme?
Okay naman, kompleto na. Ngayon, nandun sila nagdi-distribute ng ano, mga damit. Sige lang, importante maganda yung ano, boses.
Ah, oh, mao gyud na gyud ana gyud.
Kanus-a ka mo balik sa Cebu?
Karon Monday kay mag-start na mo classes Monday morning.
Monday. Unsa man tong about sa imong pa-medical? When man to mag-start?
Next week na ko'y appointment Tuesday sa hapon after nako sa ako klase kay para ma-validate ako I D.
Okay, so kuan na na as in tuhay na na inyong klase ana.
Tuhay na pero na may long weekend next week so murag wa na pud na.
Ay, how, how about imong pagtupad dito
Oh, nag-audition man ka ka.
Nakatupad na ko last week sa
last week?
Oh, may no ah.
Thursday sa Cebu, first time.
Importante gyud ang pagtupad ha. Ay, gyud nagkalimti.
Unya, ang imong boarding house, uh, I mean, ang imong gipuy-an is duol ra man, ayaw kalimot og atong ako ingon nimo nga mo panata ka ha.
Panata pagkagabi eh.
Naa na duol ka sa church. Kampante mi ba nga ang imong mga kauban, mga kako kakway ra nimo diri sa ato ah, sa Ormoc kay at least di mo maghuna-huna nga ma-homesick ka kay unsaon, di ba sa school transfer baya ka nya wala pa kay kay mga friends.
Kauban ra.
So at least pag uli nimo sa imuhang apartment, naa sila mga mga kuan nimo ba, mga suod.
Mas maayo bitaw sad koy nga duol mo sa kapilya ba?
Oo. Nga duol sa simbahan. Mm.
O kay ug kadtong imo untang plano ngadto ka sa duol sa eskwelahan, unya magbiyahe ka pagtupad.
Mm.
Mas advantage gyud nga nagkamit ta nila imong mga kauban sa choir ba. Koy mao man gyud na imong gusto nga kurso koy. Kaning tinud-an tinud-on man gyud na nimo. O niya kana naa gyud ka duol sa kapilya ba.
Tinuod lang gyud.
Kay importante gyud ang ang atong pagtuman sa katungdanan. Usahay na mga pagsulay sa kinabuhi, naay mga problema, pero dili gyud mawad-an og paglaom. Paglaban gyud nato ang atong pagtuo. Mao gyud na importante kay ah, kita dinhi lumalabay ra man ta aning kalibutan na. Ang importante nga naa ta sa sakto nga mga pagtulun-an sa Dios may maggiya nato.
Mm.
Okay, dili sabtan ang panahon. Basin og moabot ang panahon nga mawa na mi aning kalibutan na tungod kay nagsunod mo sa pagtulun-an sa Dios. O kanunay mo nga nagtuman sa inyong katungdanan, kami kampante mi sa imong ginikanan, kaming mga ginikanan, kami ni Mamay nga makalahutay gyud mo sa inyong uh, makaya gyud na ninyo ang inyong pagtuman sa katungdanan.
Makaya nila.
Uh, mao na nga kuan lang, padayon lang, padayon lang sa pagtuman gyud. O naa gani mga pagsulay, ah, ampo, ampo
Ampo.
Ah, makatabang man gyud ang ampo.
gyud.
Mao gyud na ang
Ampo gyud, mao gyud na importante.
Gana man gyud ang ampo.
Mao gani uh, kita swerte ta nga mga anak ta sa Dios, mga Iglesia ni Cristo ta kay ug mangayo gani ta sa atong Ginoong Dios, di man diha-diha dayon pero ihatag gyud niya.
Mm. Ihatag gyud.
O labi na og kanang murag anang ingon nga kinasingkasin na gyud nga makahilak ka na gyud ba nga kinahanglanon na gyud ni Amahan. Maluoy ka intawon, tabangi intawon kami. Di gyud sabtan pagkasunod adlaw naa dayoy tubag sa oh
Naa dayon.
Maka murag makaana ka ba, nakabuotan ba eh.
oh gani makaingon gyud ta nga tinuod gyud, tinuod gyud ta nga anak sa Dios kay dumdum man gyud ta.
Buotan gyud ka. <laughs>
Mm.
Oh, kadag kadaghana bisan sa mga pagsulay nga naambot, murag moingon nako, unsaon na ba kaha ni nako pagsulbad isip ginikanan, unsaon na man lang ka ni akong pamilya oy.
Oh, pero og kanang tinud-anay gyud ang imong paghangyo sa Dios, dili gyud ka pasagdan.
Ikaw ko'y taas pa kay kag kuan imuhang daganon sa pag-school kay
Naa pa gyud koy mga manghod.
naa pa kay mga manghod, sakto ka. Di ka na may oblige about sa imong mga manghod, pero kay bawo ko nga kuan ka, responsable ka.
Na kay kasing-kasing.
Ah.
Nalingaw na sa imong mga
<laughs> Mao ayaw sa pagminyo ha. <laughs> Unsa may ikaw, unsa may gusto nimo nga kanang among eh, mahibaw-an?
Gusto ka mahibaw diri gikan namo ba? Basig naa kay mga pangutana nga wala pa nimo mapangutana sa una nga gusto nimong ipangutana karon.
Oo. Tinuod.
Kuan. Kanang no, wait lang ha. Ako ha, curious lang ko kay dili pa ba ako parent.
Mm.
Nya maybe padung na ko parent soon <laughs> sa future.
Oh, dugay-dugay pa to.
Pero ma naa bay times na like mabugatan mo namo na mga anak kay kanang unsay ni ma-feel once na kanang mag
Mm.
Mabugatan.
night o mabugatan mo mag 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 kanang mga like responsibility sa balay ba, like mga di man kay di lang kamo ang nag-provide sa inyo kaugalingon, naa pa mo'y tulo, upat, unom <laughs> na atimanon nun. Unsa inyo like?
Ako dili gyud malikyan no na mahadlok gyud ko. Naa gyud ko'y fear ba. Sometimes siguro nag-overthink pod ana.
Eh, aw, kana gyud hinuon pangutana.
Pero si Papay positive man gud kay ni siya nga tawo. Mm.
Lisod man gud sa ato pamilya nga dili ko mobarog isip amahan ba. O niya kabaw baya mo nga namo magsuon ako say eldest. Murag naanad na ko nga ingana gyud ang akong responsibilidad.
Mm.
Oh, niya swerte lang pod nga maayong maayo ang upbringing ba. Ah, maayo ang giya sa gikan sa ginikanan, mao gyud ni importante nga ang ginikanan mugiya gyud, o mugiya gyud sa iyang mga anak o mo-set sa example gyud ba.
Mm.
Unya kana gyud na surtihan lang sad gyud ko gyud nga mahadlok ta sa Dios ba. Mao ra gyud na. Mao gyud nay kuan nga mga traits ba nga dili dili nimo ah, pasagdan. Imo gyud nang gunitan og maayo. Kay og wala kay kahadlok, wala kay kahadlok sa Dios, wala kay kahadlok sa kaning dili mga dautan nga binuhatan, kana murag padulong gyud ka sa pagkapariwara.
Mm.
Uh.
Pag kanang di ba kay like nas like naa man mga stress sa kinabuhi o like mga problema, if tinuod ba gyud na na mabawi ang kakapoy sa kanang mga stress o sa problema basta makita ninyo na ang inyong anak nalipay pod?
Oh, uy.
Tinuod gyud na.
Tinuod na uy. Uy, kana lang maingon nga namoy namoy na-achieve something na achieve.
Mm.
Lipay kay mi ana uy. Oh. Oh, bitaw nang moingon ko nga ay bahala pa na yung mga wa na ni suod
Mga pang
Ah, ah.
ning atong pitaka basta kay ang atong mga anak malipay ta magtan-aw.
Oo, naa man say nakita nga resulta, no.
Oh.
Kay ba ba mo pag namo sa pareha na sa school na may mga challenges dito, like for example na may apilan nga mga competition nga makita namo ba na stressful kayo mo. Kami tanawon lang mi ninyo, di ba, magsimi, sige lang, kaya lagi na nimo, kaya lagi na nimo. Mura lang mi guha, pero kung unsa mo ka stress sa sud namo, mao sad mi ka stress.
Labaw pa mi.
makuha pod ninyo sense of achievement sa inyong kaugalingon pag ma
Ah, oo.
Oo, uy, natural jud na sa sa ginikanan ko eh.
Of course. <laughs>
proud parent.
Proud parent.
Proud proud parents here. <laughs> Ako, kuan man ko, di ba, kanang handog jud ko sa sa iglesia. Na-prove sad nako na sa ako pagdako, syempre iba ang the way ba nga ang life ba compare sa ako mga friends nga dili iglesia. Though nagi stage sa ako life nga murag kung unsay gikuan sa ako friends, murag gusto nako buhaton. Nganong ako di man ko pwede ana? Murag ana ba, gusto ko ana mo try, gusto ko ana. Na jud na dili ka, ang ako lang is mo stand strong ka.
Growing up man ko, developing person, naa gyud guroy mga times na naa gyud guroy ah mga disappointments or kanang mga di kaaya-aya na mga happenings ba. Ni niundang kog eskwela, medyo disappointing ba sad to sa inyo side. Pero ako lang i-ask is kanang I hope mo continue lang mong salig namo. Lisod, lisod ma lisod magdako na <laughs> okay na.
Okay.
Umi- umiyak ko.
<laughs> Kuan. Pero magulang ba ko? Unya, ginaamping ba gyud sad nako akong mga manghod. Niya, night times na na anong wala ko kay unsay <laughs>
Go, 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 go.
Kaya mo yan, kuya.
wala ko kay <laughs> kay like damo mag mahitabo, damo gyud og mahitabo na usahay mag-question ko ba kung unsay nay sakto, unsay unsay nay dili.
<laughs> Kaya
I hope na kami na inyong mga anak <laughs> continue lang og trust na mo kay ang
Trust.
Ay, kabaw.
amo ra gyud ganahan kay maka pa-proud mi ninyo.
No worries ko eh. Sa, kabaw, masali, salig gyud mi ninyo. Salig gyud mi ninyo.
Mm.
Thank you kayo.
Eh, okay ra na ko eh.
<laughs>